Good morning, good morning, good morning. Ayan, tayo nga po pala ay nag-harvest ng ito po yung ating cherry tomato. Ayan o. Napakaganda, napakakisla, fresh na fresh mga kagarden. O diba? Yan. Harvest, harvest lang pag may harvestin. Ayan. Oy. Ayan. Fresh tomato. Fresh na fresh po yan mga kagarden. Yun o. Harvest tayo mga kagarden. Fresh na fresh na cherry tomato. Yan po talaga ang kagandahan sa bukid mga reels. So, fresh na fresh po lahat ang ating tanim. Fresh na fresh from the garden. O diba? Napakalasa po ng tomato na ito mga ka-garden. Ayan. Mga ka-farmer. Ang lasa ng kanyang tomato. Ayan. Siyempre meron tayong kalamansi, oh, may mga bunga. Ang liit pa niya. Oh. Siyempre, hindi po yan ang ating ano. Tomato po yung ating kinukuha dito. Ganyan lang po tayo mag-harvest ng cherry tomato. Cherry cherry. Yan. Dami siyang bunga pero ano pa, hindi pa hinog. Yung hinog lang ang kinukuha natin mga ka-farmer. Iba may tanim, di ba? Pero actually mga ka-garden, hindi po siya tinanim dito. Tumubo lang po siya dito. Tapos inalagaan natin. Ayan, namunga siya. Ayan, gumanda siya. Sarap ito mga ka-garden. Cherry tomato natin ito.
Kinakain na siya ng ano sa ilalim. Siyempre mga ka-garden, maraming tubo dito yung ano. Ito, halaman po siya. Ito yan siya oh. Yan po siyang malaki. Yan po siya yung malaking kahoy niya, no, na makulay po. Okay, thank you for watching. Ito na nga pala yung ating nakuhang cherry tomato. Ayan oh, napakaganda. Ganda, fresh na fresh. Thank you for watching and follow for more.